Kung asa ko, adto mo. Naa na pugoy na discover diri sa IT Park atbang gid sa waterfront, sud ra jud sa Sugbo Sentro, mga kayo-vibes. Mao ni ang na-trending ug na viral sa mga vlogger ug gibalik-balikan sa mga tao. Gitawag nila Kalye Sizzler.
Maayong hapon po, sir. Nami sisig with egg busing nya breaded pork chop, garlic pepper beef og lempo. Unli rice, unli gravy, boss. Alas 10 sa buntag nya mag-cut off mi mga alas 3 sa kadlawon. Sugbo Sentro sa IT Park.
Hello, what's up, mga Mao ni ang Kalye Sizzling lagi pang offer lang, best seller nila. Naa sila sisig, mga kaibebs, for only 109 with unli rice na, with gravy na, with egg, tawa, mga kaibebs. Wow, super. So naa pod sila grilled pork nila, tawa. For only 109, mga kaibebs, breaded pork chop na. Wow, super big kayo. Og naa pod sila beef grill tapa. Unli rice itanan with gravy. Tawa, sulit kayo. So ato nang tilawan, mga webs, ilang sisig. Ato ng next ilang sisig. Ilang best seller jud ni, mga webs, tanan ilang mga sudan ri. Naara jud ni sa Cebu IT Park, Centro Plaza, unya atbang ra jud sa Waterfront, mga webs. It stays. Ay sa webs, ano niya? Gravy tawaw? Wow, buhos gravy oh. Sis stays. Grabe. Sulit. Nya, na ya pork chop. Tawa. Pork chop. So, unsa yung ipabot, ma'am? Arian na inyong Kalye Sizzling. Mag-open sila 10 a.m. to 3 a.m. Monday to Saturday ra sila, mga yeb. Unsa naman, arian na ninyong kalip at ilawan ninyo ang ilang mga best seller na kayo, babes. Salamat!